Ang topic natin ngayon ay tungkol ito sa pangako ng Japan na magbibigay sila o mag-provide ng limang barko para sa Philippine Coast Guard. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang Japanese government ay nangako na mag-provide ng limang barko para sa Philippine Coast Guard para mapalakas ang maritime security capabilities ng Pilipinas. Ito ang pangako ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa kanyang pagbisita sa Pilipinas noong Sabado. Ayon sa Philippine Coast Guard, na ang lima na barko na pinapangako ng Japan ay may sukat ito na 97 meters, isa itong MRRV o Multi-Role Response Vessel, at babayaran ito sa pamagitan ng ODA or Official Development Assistance. Pag sinabi ng Japan na magbibigay sila ng barko, ibig sabihin hindi yon libre, babayaran yon, pero sa pamagitan ng loan. Ang ODA ay isa itong uri ng loan na pinangasiwaan para isulong at panatilihin ang social and economic development and welfare sa isang bansa gaya ng Pilipinas. Ang ODA or Official Development Assistance ay tulong yon sa mga mayaman na bansa para sa mga mahirap na bansa or developing countries gaya ng Pilipinas. Pero ang mga bansa na kaparte sa ODA ay yun lang ang mga bansa na may diplomatic or trade relation or member sa United Nations. Ang ODA ay malaking tulong sa mga bansa na laging kinapos sa pundo gaya ng Pilipinas. Ang ODA ay pwedeng babayaran na walang interest o lower interest rate. Subalit ang loan at credits for military purpose ay hindi ito kasama sa ODA or Official Development Assistance. Ang mga barko na i-provide ng Japan sa Pilipinas sa pamagitan ng ODA ay hindi naman ito for military purpose dahil ang mga barko na ito na i-provide ng Japan ay mga Coast Guard vessel. Pag Coast Guard vessel kasi ay civilian ito in function. Ayon kay Prime Minister Fumio Kishida na ang Japan ay handang tumulong sa Pilipinas para mapalakas ang maritime security capabilities ng bansa. At ayon pa kay Kishida, marami daw mga assistance o mga tulong ang Japan sa Pilipinas sa nakalipas na mga taon, gaya halimbawa na 12 o 12 na mga barko na kanilang i-deliver sa Philippine Coast Guard.
Ayon pa kay Kishida na ang kanilang tulong ay kaparte ng Japan commitments to a free and open Indo-Pacific at bukod pa sa 12 ng mga barko ng Japan na nai-deliver na sa Pilipinas sa mga nakalipas na taon, ay mag-deliver din ang Japan ng mga warning and control radar para sa Philippine Air Force. Noong mga nakaraang buwan ay nai-deliver na ang mga warning and control radar equipments at malaking maitulong nito para ma-improve ang air domain awareness ng Pilipinas. At dagdag pa ni Kishida na bukod pa sa 5 barko na kanilang ipinoprovide para sa Philippine Coast Guard, ay mag-provide din ang Japan ng mga coastal surveillance radar para sa Philippine Navy. Malaki ding maitulong ang mga coastal surveillance radar na ito dahil sa daming isla kasama na ang mga isla na teritoryo sa Pilipinas sa West Philippine Sea at napakahaba pa ang coastline ng Pilipinas. At karamihan sa mga ito ay walang coastal surveillance radar. Kung mayroong coastal surveillance radar, lahat ng mga coastline at maritime territories ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay makikita kaagad kung sino mga foreign vessel or aircraft na illegal na pumasok sa area ng Pilipinas. Ang problema na lang ang gagamitin na pang-intercept nito, mukhang wala pa yatang multi-role fighter na may kakayahang mag-intercept ng mga malalakas na mga aircraft. Ayon sa report ng Philippine Coast Guard, na hindi lang 12 o 12 kundi 13 na Japanese vessel ang mayroon ang Philippine Coast Guard, kasama na ang dalawang bagong MMRV o Multi-Role Response Vessel, ang BRP Teresa Magbanua at ang BRP Melchora Aquino. At ang 12 na mga barko ng Philippine Coast Guard na galing sa Japan, ito ang BRP Tubbataha na nakomisyon noong October 2016, ang BRP Malabrigo na nakomisyon noong December 2016, ang BRP Malapascua na nakomisyon noong March 2017, ang BRP Capones na nakomisyon noong May 2017, ang BRP Suluan na nakomisyon noong June 2017, ang BRP Sindangan na nakomisyon noong August 2017, Ang BRP Cape San Agustin na nakomisyon noong October 2017, ang BRP Cabra na nakomisyon noong January 2018, ang BRP Bagacay na nakomisyon noong 2018, ang BRP Cape Engaño na nakomisyon noong August 2018. Lahat ng mga barko na ito ay Parola class at lahat ay may bigat na 44.5 meters at may maximum speed na 25 knots, at lahat ng mga barko na ito ay halos nakaranas ng mga harassment ng mga Chinese Coast Guard. At lahat din ng mga 12 ng mga barko na ito ay made in Japan. Lahat na ito ay puro bago, walang sikanhan nito. At ang sinabi ng Coast Guard na may 30 na barko, mayroon pang isa, ito yung BRP Corregidor, isa itong support vessel na nakomisyon noong 1998, bago rin ito nung nabili. At pareho din ito, lahat ng mga barko na ito na pinoprovide ng Japan ay puro walang mga armas. Kahit nga water cannon wala eh. So anong gagamitin ng Philippine Coast Guard pag hinaharas sila dahil maraming beses na binumba ng water cannon ang mga barko ng Philippine Coast Guard, eh wala silang pangganti dahil walang water cannon. So baka tirador na lang ang giganti nila. Linawin natin na ang mga barko na ito ay hindi ito bigay o libre ng Japan. Babayaran ito pero sa loan na walang interes or napakaliit lang na interes sa pamagitan ng ODA. At ang mga coastline radar na nagkahalaga ng 600 million yen o katumbas sa 235 million piso ay babayaran din sa pamagitan ng USA or Official Security Assistance. Hanggang sa susunod, maraming salamat.